Ayun. Tapos babalik ulit kayo sa San Juan. Ayan oh, mga kababayan oh. Ayan, shout out nyo mga kamag-anakan nyo.
Kamusta kayo dyan, mga kamag-anak ko sa Parañaque, sa Cebu.
Ayan sa Cebu, ayan.
Cebu yan, kamusta kayo dyan?
Ayan, sige ma'am, maraming salamat ano. Sige po, maraming salamat din. Ayan mga kababayan, dito ano, dito sa may naturang truck ay inano no, kinakarga dito ang mga basura at dadalhin pala ito sa ano no, sa pier, harbor no, sa pier. Tapos ikarga daw po ito sa barge para dalhin sa may Bataan. Ayan. Ayun ang sinabi ni Kuya no. Ayan na talagang ang dami pong ano dito. Ayan, kinakarga po nila. Ayan. O, di ba? Actually mga kababayan, itong truck nila ay pwedeng ibaba yung kanyang kaha, no? Pwedeng ibaba yung kaha para mas mababa, ano? Pero hindi na nila ginawa po, no? At kayang-kaya naman po ihagis sa taas at may mga na sumasalo doon sa taas, ano? Ayan. Yan, at kung inyo napapansin mga kababayan, iba-iba po yung mga ano dito, mga pinanggalingan ng mga Stero Ranger. Hindi lang po dito sa Manila Bay nagtatrabaho itong mga to, kundi iba't ibang mga kumbaga istasyon, ano, iba't ibang lugar ang kanilang pinanggalingan. Pagkatapos nilang mahakot itong mga basura ay babalik din po sa kanilang mga destinasyon na kung saan sila ay naka-assign. Yun, tulong-tulong lang po sila dito para mahakot ang mga basurang nakasako dito at ang daming mga basura dito mga babayan.
Baka maiwan ako. Ano na lang. Ano ba naman yan?
Ayan, mag-video muna ako, ano. Ayan, tayo na.
Ayan, oh, maraming kapatid
Dami pa nga dito mga trash bomb, oh.
Sabi ko, pumunta ko din sa Yuman, tayo hindi dumating bumaba ang barko. Ano ba ako may... Kaya lang.
Ang dami nila dito mga kababayan, dami. Ayan, hinakot na, inano na nila sa truck, ano.
At totoo, di ba? Sinasabi na, kasi sa GC namin, binabanggit yun. Kaso, wala naman.
Biglang naglakas ng alon mga kababayan, no? Biglang lumakas ang alon dito sa gilid, oh.
Lagi na lang ano.
Yan. Oh, yan. Parang lumakas ang alon doon, no? Nag-create ng alon. Ayan, napakarami po ng mga stero ranger natin dito, no? At galing po sila sa iba't ibang lugar na kung saan naka ano sila, no, naka-assign. At ngayon ay tinawag po sila dito para mag full force dito at maghakot ng mga basura at dadalhin pala dyan sa pier, ano, yung mga basura daw at ikarga sa barge para dalhin sa Bataan. Tama sir, sa Bataan dalhin ng mga yan. Oh, yan, oh. Yan, shout out muna kayo sir.
Shout out.
Ayan, oh. Ayan, grabe mga kababayan, at nakita naman natin na nalinis na po yung ano, no, yung dito, no. Pero may mga parating pa ulit ng mga basura mga kababayan, ng mga water lily na mga nasa gitna ay sasampa na naman yan sa may dalampasigan, ano. Bunsod yan sa pag ano, no, pagdala at pag-anod ng mga alon talagang na dito sa dalampasigan. Ayan.
Yan, napuno na po yung ano no, napuno na po yung truck ano. Ayan, at babiyahe na po yan.
Kumuha lang po dito.
Sir, akyat na daw. Paanin nyo na lang yung ER.
Ayan, talagang ano no, yung truck na yon ay babalik ulit yon mamaya no. Pagka na ano na o bukas na naman babalik yon. Depende po sa sitwasyon ano. Ayan, talagang medyo mainit na rin ang ating ano, ang ating kapaligiran. Yan, at dito po yung ano no, yung mga equipment ng ating mga Manila Bay. Yan ang equipment para mas mabilis ang paglinis sa mga buhangin at maging sa dalampasigan. Kaya lang ito, ayan oh. Dito may ano dito no, may tawag dito, rubber boat. Ayan, rubber boat. Tapos ito po yung mga tractor. Ayan oh, tractor at saka yung pag ano ng mga basura diyan no, yung parang may screen ano, at gamit ito. Tapos ito yung pang-araro ano, inaararo. Yan, pang-araro sa dito sa dolomite. Minsan kasi pag matigas tong dolomite ay ginagamitan po nila ng tractor na to at inaararo po no, para sa ganon ay magiging malambot po ang buhangin o mapulverize ang buhangin mga kababayan ng itong naturang equipment na ito ano. Tapos mayroon din dito mga kababayan na ano no, na jet ski. Yan o, may jet ski din dito. Ayan o, kung inyo nakita yung dalawang jet ski na kulay blue and white. Yan, kulay blue and white po yan. Kaya panghabol po yan dito sa mga ano, sa mga pasaway na mga nag-illegal fishing dito na bawal mangisda ay talagang andyan pa rin sila nangingisda ano.